Out of this world na garden na para kang nasa ibang mundo kapag nagpunta ka dito. Well, Gardens by the Bay in Singapore is the place to be. Isa sa pinaka-iconic dito ay ang Super Tree Grove, super trees na umaabot sa taas na 25 to 50 meters, parang tatlong palapag na building pero puro halaman. Ang Gardens by the Bay na mayroong 105 hectares ay kasing laki ng 2,500 basketball courts. Kaya naman sobrang lawak nito. Eto pa ang Flower Dome, ang pinakamalaking glass greenhouse sa buong mundo, pasok sa Guinness World Records. Ang Gardens by the Bay ay hindi lang lugar na tungkol sa kalikasan. Ito rin ay nagpapakita ng sining sa pamamagitan ng mga magagandang structure. Kung gusto mong makakita ng light shows, flower festivals, at concerts, huwag mong palampasin ang Gardens by the Bay. Kaya kung pupunta ka ng Singapore, Gardens by the Bay ang hindi mo dapat palampasin. This is Anne Cuarto. Like, follow at share para sa mas marami pang epic destinations. Kita kits!